Yo, what's up mga guys? Welcome back to my channel, ameart T V. So ngayon mga guys, nandito tayo sa tabing ilog. So ayan mga guys, so ito yung uh, update dito sa amin sa Southern Leyte, Guinsangaan. So ayan, uh, ito yung epekto ng bagyo. Okay, so signal number one po yung Southern Leyte. At ngayon mga guys ay makita natin yung uh, baha sa amin. Ayan no. So lumalaki ng baha mga guys. So ayan, so nandito tayo sa tabing ilog mga guys. So maghanap na rin tayo ng uh, mga gemstones na nandito mga guys. Okay. So ito mga guys, meron tayong nakita. Ayan no. So napakaganda dito mga guys. Oh. So ito mga guys, napakaganda nitong ano na ito. Oh, see? Napakaganda nito mga guys, oh. Oh. Diba? So maganda siya mga guys. So meron din tayong nakita dito na ano, na uh, ano, fossilized uh, shell. So napakaganda niya mga guys. Ayan oh. So na preserve to mga guys sa isang bato. Ayan oh. Ayos oh. Diba? Ganda. So ito guys, may nakita tayong ano, tawag nito. Ayan oh. So hindi natin mano, baka meteorite ba ito eh? Hindi. Ayan oh. Diba? So yan pa. Hmm. Jasper. Jasper yata ito mga guys. So yan. So hindi ko masabi na meteorite ito. Okay. So tara guys, hanap tayo ng iba. Yung mas maganda pa dyan. Okay. So dito mga guys, ano. So mayroon kasing crusher dito mga guys, yan oh. So kaya dito may na uh, mga nakaano na nakatambak na mga bato dito sa gilid. Okay. Yan, may nakita tayo mga guys. Ito, ganda. Wow. Hmm? Oh, see, kita niyo yan, Jaspagate. Ayan, napakagandang Jasper at agate mga guys. So, combination ito ng, ng agate at saka Jasper mga guys. Ay, ilawan natin. Yun oh. Oh. See, napakaganda ng pattern niya guys oh. Oh. Di ba? So maganda siya. Oh.
Ang ganda nito, oh. Pag na ano to, pag napalis ito, maganda to mga guys, pag nakat. Ayan, oh, napaganda niya, oh. Oh, di ba? Kita niyo yan, oh. Kita niyo yung ano niya, yung pattern niya mga guys, oh. Oh, oh, see? Napaganda ng uh, jasper na ito. Jaspagate. Oh. See? Oh. Lalo na pag nakat. Yan, oh, ito yung nakikita natin dyan, oh. Ito, ito yung portion na yan. Napaganda. Di ba? Oh. Oh, di ba? Anip. Ganda ng jasper at agate. Combination niya. Napaganda. Okay, so dalhin natin ito mamaya mga guys. At uh, madala natin to sa bahay natin. At ating mai display. Okay, okay. Hanap pa tayo ng iba mga guys. Tara, let's go. So, ito mga guys, yung ano natin. So, ito pa guys, oh. Ah, isa pang uri ng jaspagate. Oh. So, kita niyan, kulay green. Oh. Hindi lang siya ano. Ayan mga guys, oh. Kanina, red yun. Red yung ano, jasper na yon. Ngayon ay kulay green na naman siya mga guys, oh. Uh, jaspagate na uh, green na jasper na may agate mga guys. O, di ba? O, yun, oh. So, ganda din siya mga guys. Anep. Hmm? Ganda ng pattern niya, oh. O, di ba? So, anep. Napakalupit. Okay, so maghanap pa tayo ng iba mga guys na mas maganda pa dyan. Okay, sana makahanap tayo ng malupit na malupit na, na ano, na precious stones. Okay, tara, let's go.
So ito mga guys, ito yung uh, volcanic rock, uh, basalt, igneous rock. So karamihan dito mga guys is uh, uri ng bato na mga basalt or lava rock. Ito yung mga guys, so ito yung mga nakikita natin yan, mga lava rock yan mga guys. Yan oh. So marami itong nakikita dyan. Yung mga nakita nating bato. Ito mga guys ay isang uri ng ah uh, tawag nito, nakalimutan ko. So, eh. Yan ay uri ng asang uh, limestone. Okay, so limestone siya mga guys. Yan oh. Uh, sedimentary rock. Okay. Yan. So ito mga guys, ang isang bato, ano, isang bato na nabubuo ng isang uh, nabubuo ng mga pinagsama-samang mga graba. Ayan oh. So tawag dito ay sedimentary rock. Yan oh, nabubuo siya mga guys ng mga uh, is, uh, ano to, yung uh, uh, pinagsama-samang uh, graba. Okay, so para siyang uh, naging simento. So tawag sa kanya ay sedimentary rock. Okay. Yun oh. So ito mga guys, ah uh, nakita ko ito mga guys, parang pituski. Pero parang hindi ako kumbinsido mga guys na isa, isa itong pituski mga guys. Ayan oh. Uh, isang uri ng uh, uh, petrified corals. Oh. So ito ba yun mga guys? Comment down below mga guys kung ito ba yun. Okay. So ito ang petrified na corals. Ayan oh, petrified corals. Uh, million years ago. Ang uh, mga ano nito, yung mga uh, edad nitong uh, petrified corals na ito mga guys. Kasi napakatagal ng panahon na ang ating bansa ay lubog sa uh, dagat. So ito yung mga nangyari mga guys na yung mga corals na naiwan doon sa kabundukan. So ito yung mga nangyari, naging uh, naging uh, petrified sila o naging uh, ano sila, uh, naging uh, fossils. Okay? Diba? So yan yun mga guys.
So maghanap pa tayo ng iba dito mga guys na mga magandang bato. So ayan. Oh, napakaraming ano dito. So ayan, karamihan dito mga guys, mga basalt. Isang uri ng mga lava rock. So magtataka tayo mga guys na bakit yung uh, ilog natin ay uh, napakaraming basalt o lava rock. Eh, kasi mga guys, yung mga bato kasi galing ito sa ilalim ng lupa. At uh, yan ay nilalabas ng uh, stream na kung saan doon dumadaan yung mga bato na galing sa ilalim ng lupa na inilalabas ng uh, mainit na mga bulkan. Kaya yun, dumadaloy dito sa ilog at yan, naging uh, napunta dito sa uh, ating uh, ilog, diba? So ito mga guys, may nakita tayo ditong uh, petrified corals. Ayan, no. Oh, petrified. So ito mga guys, petrified ito mga guys, uh, corals. Ayan, oh. So makita natin yung pattern niya mga guys, oh. Ayan, oh. Diba? So yan yung makikita natin sa mga petrified corals mga guys. So ito, isa itong uh, chert yata ito mga guys. Oh, uri ng bato dito mga guys. Chert or uh, tawag nun, yung limestone. Diba? Yan. So maraming uri ng bato mga guys. Kung alaman na, alamin natin, napakarami ng uri ng bato. Yan. So naging hilig ako dito mga guys, kasi ito yung libangan ko mga guys eh. So ito yung uh, makapagpawala sa akin ng stress. Gawa ng mga problema mga guys, uh, pumunta lang ako dito sa ilog at uh, maghanap-hanap ko ng bato at uh, at uh, yun ang pampawala ng stress mga guys. At uh, naging ano tayo, yung uh, mawala yung problema natin. Okay. So ito yung mga napakagandang ano pang stress reliever mga guys. Okay, para sa akin mga guys, ito yung uh, stress reliever para sa akin mga guys. Pag wala akong trabaho, nandito ako mga guys, naghahanap ng mga uh, yung mga gandang mga bato, di ba? So yung ano kasi nila mga guys, nakakawala ng stress, di ba? Lalo na pag nakakita ka ng ano, yung uh, napapakinabangan mo mga guys, yung naibinta mo mga guys, di ba? Ayos. So ito mga guys, ah, oh.
Iba siya eh. Hanap pa tayo ng iba mga guys. Tara, let's go. So ito guys, yung bato na may napansin nyo na kulay green. Di ba?